Hello everyone! Magluluto nga pala ako ng ampalaya at fried chicken. Habang nag-iin-in nga ng kanin ay ginayat ko na ang ampalaya, sibuyas at bawang. Pinakuluan ko na nga muna ang karneng manok. Nilagyan ko na nga rin ng asin para may lasa na. Nilagay ko muna sa bowl para palamigin at yung sabaw ay itinabi ko para sa alaga naming aso. Habang pinapalamig ko ang manok, naggisa na nga ako ng ampalaya na paborito ng anak ko. Hindi na ako gumamit ng crispy fry sa manok. Sa halip, nilagyan ko ng asin, paminta, baking powder at itlog. Minekos-mekos ko na nga lang yan. Nagpainit na nga muna ako ng mantika at ang manok ay pinagulong ko na sa harina. At nang uminit na ang mantika, ay nagsimula na akong magprito. So, ayun na nga, malapit nang maluto ang fried chicken. Mapaparami na naman ang kain ng uniko iho ko. Kaya tatawagin ko na sila. Thank you for watching!